Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mhm.
Di ba? So, hindi kasalanan ng N C S C, ah.
N C S C.
Kasalanan ng D S W D, hindi pa na-transfer sa amin eh.
Pero wala bang kamay na pwedeng gawin at gamitin ang Kongreso na utusan ng D S W D na madaliin ang lahat ng mga pangangailangan na ilipat sa inyo, mapunta na at tumakbo ng tama?
Eh, pa-, paano mo nga ano yun? Eh, yung congressman nga ng yung senior citizen party list nga, gusto kaming i-reduce into a policy making body, di ba?
Mm-hmm.
May, meron siyang panukalan na uh, gawing policy making body na lang ang N C S C. Ano ibig sabihin nun? Lahat ng agency, N C I P, uh, yung I P R A, Indigenous Peoples, merong N C I P. N C I P ang nag-implement, di ba? Yung women, merong uh, Philippine Commission on Women, ha?
Mm-hmm.
Uh, ninety-seven ten, di ba? So pag may problema ang babae, ang kababaihan, merong agency na mag-i-implement. Merong haharap. Eh yung N C S C, gusto nung congressman, i-policy making body na lang eh. Di ba? So hindi, hindi niya minaha, hindi niya mahal ang mga senior citizen.
Oo. At kung magiging policy making body na lang ang N C S C, ano, ano ang mga disadvantage?
Hindi, hindi yun. Wala ka nang ano, hindi na ikaw yung mag-i-implement ng, ng batas, di ba? Kasi policy making ka na lang. Yung kasing one one three five zero, merong special provision yun to ensure the implementation of laws. Ano yung batas na yan? Yung discount. So pagka hindi ka binigyan ng discount, may karapatan ng N C S C na mag-file ng complaint kasi nakalagay sa isang provision ng one one three five zero to ensure that laws pertaining to senior citizens shall be implemented. Di ba? Wala yan sa D S W D. Wala, wala sa mandate ng D S W D na i-implement nila yung batas for senior citizens except for social pension. Diba? Yung discount binigay yan ng seven four three two, inamend ng nine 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 four. Pero yung nine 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 four, walang nakalagay doon that the D S W shall ensure the implementation of laws for senior citizen. Nandun yan sa one one three five zero. Pagkatapos gusto tanggalin ng senior citizen party list.
So, ang mangyayari pala niya, pag tinanggal sa inyo dyan at policy making body na lang kayo, wala nang implementor.
Kaya nga, y-, yun nga yung sinasabi ko.
Hindi lalo mapipila, kawawa naman ang senior citizen.
So hindi mo mahal ang senior citizen, di ba?
Oo.
Pagka merong senior citizen, magngangangaw-ngaw ka, o bakit yung, yung, yung butika na yan ayaw magbigay ng discount, di ba?
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!